Naruto! Ayun na naman si Naruto. Sus, nag-upo lang doon. Dali! Magpaihon. <laughs> Tamad talaga to si Naruto eh. Oh, may hinabol sila. May hinabol sila lahat. Ah, wala, si Naruto. Tingnan niyo si Naruto. Huy! Psst! Tayo na ba? Psst! Tamad, tamad talaga oh. Yes, ang tamad talaga oh. Kung hindi nakita, nawala na naman. <laughs> Bitbitin ko na lang kaya to para makapunta doon. Dali! Sus! Ang bigat kasi ng katawan niyan, siya ang pinakamalaki sa Tutating Slate. Kaya, tawag nito, mabigat yung katawan niya. Bitbitin ko na lang. Dali! Dali na! Sus, ang tagal oy. Kalahating oras din magantay. Umupo na naman. Umupo na naman. Dali na ba? Bumalik pa. Ayaw daw niya. Ayaw. Tayo na ba? Bahala ka. Ayaw niya. Sige, na. Pagbabalik kasi ako, babalik na lahat. Ayaw man niya. Doon tayo. Sa alam na kung wala si Naruto, bumalik na yun doon. Napakaganda ng bata. Ay, kaganda oy. Di? Oh. Ayan, wala talaga si Naruto. Humiga na. Si Sakura at saka si Sai andun na. Kasama ang mga malalaki. Wala na, bumalik na. Bumalik na siya. Ayaw niya talagang maggala-gala. Naruto. Sabi siguro niya, ah, kapagod naman siya. Gala-gala, gala-gala. Pagod. Buti matulog na lang ako kaysa mga gala. <laughs> Hindi na. Hindi na. Hindi na. Ito kasi mas maliit ang mga katawan kaya tawag nito, mas ano sila. Matagal mapagod si Naruto kasi sobrang taba. Sobrang laki. Pag akayin mo si Naruto, grabe. Maano talaga, mabigat.